Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po si Pastor Ed Lapiz sa mensaheng pinamagatang
No need for props.
Nang ang Panginoong Yesus ay namatay sa krus, yung kortina sa templo na naghahati between the presence of God and the people ay napilas mula taas hanggang baba. Isang malaki at magandang symbolism that now God was accessible to everybody through the death and of course the resurrection of the Lord Jesus. Nung pa man na siya'y nabubuhay sa lupa ay marami na siyang ipinakita at ipinahiwatig na ganitong pagbubukas ng kalangitan at ng Ama sa mga tao. That now we can access the Lord Jesus Christ and of course the Father through Christ directly without props. At yan ang ating pag-aaral ngayon, nawa ay kasihan tayo ng Panginoon, no need for props. Panginoon, salamat po dahil kayo ay uh, accessible. Pwede kaming lumapit anumang oras, anumang paraan. At dinidinig niyo ang dalangin ng inyong mga anak. Ngayon, pagliwanagin niyo po ang aming isip na maunawa namin ang mensahe niyo para sa amin. Be our speaker, O God. Use your servant only as your instrument, but be our speaker. Patawarin niyo po kami sa mga kasalanan namin at linisin at paging dapatin niyo kami na sumilong sa inyong presensya. We ask you, Father, to enlighten us, guide us, teach us, heal us. In the name of Jesus, your Son, our Savior and our friend, we pray with thanksgiving. Yung mga props po sa mga pelikula, sa tanghalan, ay mga gamit para lalo nilang maipaunawa ang kanilang mensahe o kaya ay mga gamit para makapagdrama, makapagpakita ng isang uh, ideya, katulad ng scenery, katulad ng mga gamit, costumes, these are all props or properties. At pati po sa pananampalataya, sa religious life, ang tao maraming props.
At ano ang kinalaman ni Jesus sa mga props na ito? John five, one to eighteen ang ating babasahin ngayon. Sisimulan na natin sa one hanggang four. Jesus went to Jerusalem. In the city near the sheep gate was a pool. Many sick, blind, lame, and crippled people were lying close to the pool. Merong mga underground water systems ang Jerusalem, at isa dito led to a place that has become a pool, at ito ay pinaniniwalaang mapaghimala ang tubig. Kaya maraming may sakit na nakaabang doon sa paligid ng tubig at sila ay nakahimpil doon sa paligid ng uh, bunganga ng tubig na ito. They were by the poolside waiting for the proper time for a miracle that they expect. The people believed in the healing power of the water there. Like many people do now, that they believe that there is a healing power in a pool here or there, in a certain river. Noon pa man may mga gano'n ng mga pananalig. Verse five and so on. Beside the pool was a man who had been sick for thirty-eight years. When Jesus saw the man and realized that he had been crippled for a long time, he asked him, "Do you want to be healed?" Isa sa napakarami at mga nakaabang sa himala ay isang taong lumpo. Tatlumput walong taong lumpo. Hindi naman sinabi na since birth, so maaaring higit pa ron ang kanyang edad. At nakaabang siya doon at ang tagal-tagal niya na nag-aabang ng himala at sinabi ng Panginoon, gusto mo bang gumaling? It was a most loaded question. Maraming laman. Of course, the man wanted to be healed. But the question, of course, that was unasked, gusto mo palang gumaling, nandiyan ka lagi, bakit di ka pa gumagaling? Ano ang hadlang sa iyong paggaling? Verse seven, the man answered, "Lord, I don't have anyone to put me in the pool when the water is stirred up. I try to get in, but someone else always gets there first." Yun ang hadlang sa paningin itong uh, lumpo na ito sa kanyang paggaling. Sabi niya, gustong gusto ko pong gumaling, pero wala namang magbuhat sa akin o tumulong man lang, kahit magtulak man lang sa akin o humila, para mapunta ko doon sa tubig, malaglag ako sa pool, pag ito'y biglang kumukulo. Walang tumutulong sa akin, kaya lagi po ako nauunahan ng iba pagka yung tubig ay gumalaw. So apparently, may mga panahon na yung tubig ay biglang gumagalaw, nakakawkaw, mag-isa, parang kumukulo, gumagalaw ang tubig, at sa oras lang na yun makakapagpagaling yung tubig, at doon lang sa unang tatalon sa tubig.
So there was a cruel contest among the sick to get into the water first. The water was not always able to heal, only when it stirs, and it heals only the first one that gets into the water. So nung tinanong ni Lord, gusto mo bang gumaling? The man focused on his problem. Wala nang laman ng utak niya lagi, kundi yung problema niya, walang tutulong sa kanya para siya ay mapunta doon sa tubig. Hindi natin alam kung bakit walang willing tumulong sa kanya. Siya ba ay hindi naging mabuting tao? Wala ba siyang pinakisamahan? Pero ang alam lang natin ngayon, basta't walang tumutulong sa kanya, kaya nasasayang lang ang sandali, kahihintay niya, kahihintay. Many people focus on problems. The Lord was there, the solution, and yet the man was trying to still be focused on his problem. Eh actually, yung tubig na pampagaling, problema rin eh. Because the healing waters had a very limited repertoire. Kumbaga sa isang taong dancer na tatlong step lang ang alam, o singer na limang notes lang ang kayang kantahin ng hindi mali, itong tubig na ito, limitado ang pwedeng gawin. It worked only while it was stirring. Eh gaano kadalas naman kaya ito na gumagalaw o nakakaukaw sa loob ng twenty-four oras? Therefore, the efficacy of this water as a healing agent had a very limited time frame. Only when it stirs and only for those that get in first. Only the first person that got in it was healed. So, there was a limit in its recipients. Limitado ang pwede mapagpala at mapagaling. So, it really necessitated a very unkind contest among the already infirm and sick. Kaya nakakaawa namang tingnan yung mga may sakit, mga kung ano-anong uri ng sakit na nagkauna-unahan pa sila para lumusong sa tubig pag ito'y gumagalaw. The water could not help people get into it. One needed assistance to get into the water. So what are the props? Gusto ng taong gumaling, naniniwala sila sa himala na nagmumula sa Diyos, pero bagamat naghihimula, nagmumula sa kanilang pananalig, ang pagpapagaling ay galing sa Diyos, pero may limitasyon yung tubig. May mga props pa. Una, yung tubig. Kung wala yung tubig, walang galingan. Then may timing pa, kailangan pag kumakawkaw. May speed pa, kailangan mauna ka. At kailangan po ng mga assistants. Ang daming props bago matanggap yung himalang iniintay. Yet, because there was nobody else and nothing else to go to, people crowded around that water. Ganun na lang ang awa ni Jesus. Kaminsan siya ay naglalakbay nung makita niya yung Jerusalem sa tuktok ng bundok, sa isang liko ng kanyang biya, paglalakad, ay napaluha siya at naawa siya sa mga tao.
Para mga ligaw na tupa na walang kumakandili, walang nagmamahal, walang umaaruga. Ganon din itong mga taong ito, sa konting pag-asa, nakaabang araw-araw, kahit marami sa kanila ay nabibigo at patuloy na nabibigo. Many people put their trust in objects that are so limited and are practically unable to help kahit ngayon. Dahil sa mga bulag ng mga religious beliefs, misguided religious teachings, people think that they always have to have props. Kailangan may suot ka na ganitong uri ng kung ano mang isinusuot para layuan ka naman sa mga espiritu. Kailangan ganito ang oras ng pagdarasal mo para kadinggin ng Diyos. Kailangan pupunta ka pa sa ganong lugar para ka manalangin. Kailangan meron pang formula ang iyong panalangin, baka mali, hindi ka didinggin. Kailangan meron kang dinadasalan, meron kang tamang kulay na isusuot sa araw ng pag-worship mo. Ang daming props. For instance, sabi sa Psalm one thirty-five, fifteen to eighteen, idols of silver and gold are made and worshipped in other nations. They have a mouth and eyes, but they can't speak or see. They are completely deaf and they can't breathe. Everyone who makes idols and all who trust in them will end up as helpless as their idols. And religious idols ay isa sa mga props na kailangan ng maraming tao para makapanalangin, para makapag-practice ng religious ritual or whatever. Pero sabi sa Psalm, marami mga bayan ang gumagawa ng mga Diyos-Diyosan, may bibig-bibigan pero hindi naman nagsasalita, may mata-matahan na hindi nakakakita, may tenga-tengahan na hindi nakakarinig, at may bibig-bibigan na hindi naman nakakahinga. Sabi, lahat ng gumagawa ng ganitong mga props at nagtitiwala rito ay nagkakatulad-tulad. Pare-pareho silang mga helpless. Pag natumba itong Diyos-Diyosan ay kailangan mo itayo, hindi naman nakakatayo mag-isa. Para siya maglakad ay kailangan mong buhatin. Kailangan mo siyang bihisan, kailangan mo paglingkuran. Ano naman ang magagawa sa'yo ng props? Ikaw pa yung naglilingkod sa kanya. Dumadami lang ang trabaho mo, dumadami ang iyong amo. Kasi sabi ng Bible, nagiging tulad din ng mga walang magawa ng mga props na ito, yung sa kanila ay nananalig. Now, idols could be religious images. They are the most immediate Things that come to mind. But idols could also be things, objects, props of worship. Mga kailangan mo for protection. Kailangan mong isuot, ilagay sa pinto, ilagay sa dingding para ka maprotect kung kani-kanino. They could be rituals or oracles. Kailangan ganito ang order ng worship. Kailangan ganito ang order ng dasal. Kailangan merong mga magic words ka pang sasabihin. May mga maraming formula, configurations like feng shui. Kailangan ganito, kailangan ganon para ka mabless. Ang daming nakaka-oppress. At pag napuntahan ka ng feng shui expert, yung pinto mo nakaharap na sa north, ililipat pa sa south. Kahit hagdan mo, ililiko dito, kung ano-ano mga paggagawain para ka mabless. Idols could also be people. Sometimes, advisors, teachers, preachers, na ni sila hindi matulungan ng mga sarili nila, paano kanila tutulungan? Hindi nila susunod yung sarili nila mga regulasyon. So ang mga tao kawawa, maraming props sa buhay. Kailangan magbabasa lang ng Bible, tamang version. Ito lang kaisa-isang version na ito. Outside of it, hindi na pwede yung Bible na yan. At kailangan pag magbabasa ka ng Bible, printed page, hindi yung computer, hindi yung mga notebook, hindi yung mga iPad, dahil hindi pwede yan. Another props. Kahit nagkakaroon na ng bagong technology, nagkakaroon ng mga bagong mga prohibitions at mga bagong mga regulasyones, mga inaasahan, sinasandalan, kinakapitan, kahit wala namang nangyayari. Patuloy lang at patuloy ang pag-asa ng taong tumatanda na lang at lahat, wala pa rin nangyayari. So ito yung kalagayan ng lalaking ito. Gaano karami sa atin na gano'n ang kalagayan? Asa ng asa sa hindi naman naaasahan. Paniwala ng paniwala sa napakarami naman niyang kailangan pang props para niya masunod, ng ending, hindi rin naman talaga siya makasunod. Walang ginawa kundi mag-abang ng mga bagay na hindi naman dumarating. Kasi ang inaasahan, props. Sabi niya, ang problema ko po, walang nagbubuhat sa akin para ako mauna sa tubig. Una, problema ba talaga yung pagbubuhat? Pangalawa, problema ba talaga yung tubig? Ang dapat itanong, bakit kailangan mo pa yung tubig na yan para ka gumaling? Bakit kailangan pa na doon ka sa ibabaw ng bundok pumunta para magdasal? Bakit kailangan pa na pumunta ka sa isang holy land para ka makaramdam ng presensya ng Diyos? Bakit kailangan isuot mo pa ang ganitong kulay, o ganitong tali, o ganitong sinturon? Bakit kailangan mo ang maraming maraming bagay? Tulad ng, bakit kailangan mong mauna sa tubig para gumaling? So sabi ni Lord, verse eight, Jesus told him, pick up your mat and walk.
Pinoproblema mo yung tubig, pinoproblema mo yung unahan, pinoproblema kung kailan gagalaw yung tubig. Bypass everything. I am telling you, pick up your mat and walk. Jesus almost says, no need for holy water. No need for props or formula or extra hardship. No need for assistance. Just believe. Then pick up your mat and walk. Which in effect is saying, put your faith to work. Bypass the water, bypass the race, bypass the props. The curtain on the temple was torn. Now you have a direct access to God. Go to God directly. You don't need props. John five. Right then, the man was healed. He picked up his mat and started walking around. The day on which this happened was a Sabbath. So this is healing without the water. Mga kapatid, kung hanggang ngayon bumibili pa kayo ng bote-boteng tubig para iwisik-wisik sa inyong mga katawan, sayang naman si Jesus. Sayang naman na napilas yung kurtina ng templo na pwede ka nang dumiretso sa Diyos. No props. Kung kailangan mo pa ng mga panyo na ididikit-dikit sa iyong mga bukol-bukol at galis-galis. Kung kailangan mo pa ng kung ano-ano mga litrato, mga debosyon. Kung kailangan mo pang makipagkarera to win the race for the water, makipag-agawan sa mga bulaklak na pinaniniwalaang nakakapagpagaling, makipagsiksikan sa kutakot-takot na tao para ka lang makahawak ng mga gusto mong hawakan, para ka mapaghimalaan. With Jesus, there is healing without the religious witchcraft, without the drama, without the ritual. And remember, there was healing despite the Sabbath. Hindi na kinailangan ng mga props, at sa kabila ng lahat na yun ay Sabbath, gumaling pa rin siya. Jesus heals kahit Sabbath. Jesus heals kahit walang tubig-tubig, walang kare-karera. Hindi ko sinabi huwag kayong iinom ng gamot kasi pwedeng yun ang gamitin ng Panginoon. Ang pinag-uusapan natin dito, religious props. Hindi yung physical and scientific props. They can help. Pero gusto mo ng protection from the evil one, kahit isuot mo lahat ng buto ng halaman sa gubat. Kung evil ang iyong heart, hindi ka maiproprotect ng mga buto-buto na yan. Kahit ilagay mo lahat ng damo sa iyong ulo. At kung talagang ang pinapanalangin mo ay hindi naman gusto ibigay ng Diyos, kahit mag-fasting ka hanggang mamatay, hindi mo matatanggap yon. Hindi mo kailangan pahirapan ang sarili mo. Kaya, you know, the Lord was criticized. Sabi ng mga religious leaders, bakit hindi nagfa-fast yung amo nyo? Kasi hindi talaga siya mahilig mag-fast.
Itinuturo niya sa mga tao na hindi naman yun talaga ang kailangan. Many people now fast, and up to a point, it's good for the body to fast every now and then. But if you are fasting to earn points, to think that you need it para kakaawaan ng Diyos, nagiging props, even fasting. Pero kung gusto mo mag-fast dahil gusto mo mag-concentrate na manalangin, so para hindi ka na mamalengke, magluto, maghain, magligpit, eh, fast ka na lang para makapag-pray ka maghapon, yun may effect. Pero para sabihin mong, gugutumin ko ang aking sarili at umaasa ako na kung nagutom ako, nahilo ako sa gutom, bumaba ang sugar count ko at mag-hypothermia ako, eh baka makinig sa akin ng Diyos. Props yun. Yun namang hindi kailangan sa prayer. But if you want to focus on spirituality and not be distressed or distracted by things, then you fast to simplify your daily activity. Yun, may saysay. Sabbath yun, pero pinagaling pa rin siya ng Panginoon. Of course, it led to another complication because the religious leaders will not hear anything like that. John five, verse ten. When the Jewish leaders saw the man carrying his mat, they said to him, "This is the Sabbath. No one is allowed to carry a mat on the Sabbath." Nakita nyo, the religious leaders focus on technicality. Hindi man lang nila pinansin na, wow, after thirty-eight years, nakakalakad ka na. No. Sabi nila, Sabat ngayon na, bawal magbuhat, bawal magdala kahit ng banig. Ba't dala-dala mo yung higaan mo? Bawal yan. The religious leaders problematized Jesus' solution. Para namang sa pagsunod sa kanilang mga batas, eh gumaling yung tao. Para namang sa nakaraang tatlumpu't walong taong may sakit siya, eh natulungan itong mga religious leaders na ito yung may sakit. Na kung makapag-amu-amuhan sila at makapag-demand ng obedience, akala mo naman nakakapagpagaling sila, wala rin naman silang effect. Wala ring mabuting talab sa tao ang ginagawa nila. At ito yung gumaling, pinagalitan pa. At ang kanilang sinilip, technicality. The religious leaders trivialized the healing, the comfort, the freedom of the man who had been crippled for thirty-eight years. It would have been a great occasion for celebration, but no. It became an occasion for sermon, napagalitan. Because the religious leaders prioritized religious regulation over a man's well-being, which sadly still happens today. Many religious leaders place policy above the well-being of the people. We should note here that Jesus prioritized the man's well-being over religious policy.
May policy kasi na hindi ka dapat gagawa pag Sabat. Naghimala siya. Tapos pinabuhat pa niya yung higaan ng lalaki. Jesus broke religious law to minister to people, like he did to the woman caught in adultery. He broke the law of Moses and not got her stoned to death. Like Jesus broke the religious policy on talking with Samaritans and women at that when he talked to the woman at the well. Like Jesus broke religious taboo when he allowed Mary to sit at his feet and learn together with the men and not join Martha, her sister, in the kitchen. Ganon din naman, nilabag ng Panginoon ang religious law nung hinawakan niya yung bangkay ng anak na binata ng babaeng widow sa Nain. Nang siya ay humawak ng mga may ketong, nang siya ay mananghali sa bahay ni Zacchaeus, who was a sinner, when he dined often with sinners and tax collectors, the Lord was breaking all the religious law to make heaven accessible to people, to reach out to people, to touch their lives, and to set them free from the oppression of the religious authorities. People need Jesus, not these religious authorities, not these religious laws. This is the obvious message of the miracle of Jesus. Ba't maghihintay pa bukas kung pwede na ngayon na pagpagaling? At bakit hindi bubuhatin yung higaan? Mark two twenty-seven, Jesus finished by saying, people were not made for the good of the Sabbath. The Sabbath was made for the good of people. Ang dapat recipient at the end of the day are the people, not the religious system, not the religious leaders, or not the letter of the law. The law was for the benefit of the people, not for enslavement, just so that the law would be obeyed no matter what. Ngayon, maraming Christian, ginawa na ring idol yung day na Sunday. Sunday, dapat nasa church ka. Kahit naghihingalo yung nanay mo sa probinsya, church muna. Anniversary ng mga magulang mo sa malayong probinsya, hindi pwedeng umabsent sa church kasi Sunday is for God. Another props. You can worship any day.
Ang katatapos pong mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
No need for props.
Ang inyo pong narinig ay ang unang bahagi. Ang ikalawang bahagi ay maririnig sa susunod na pagsasahimpapawid ng programang Day by Day.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng F E B C Philippines.